Ayan, magandang umaga sa atin mga ka-followers. Ayan, ito na yung aking itinanim na mansanas na nandito pa lang sa maliit na paso. Ayan, bali ang mansanas na ito ay nasa isang taon na siya. Hindi siya gaanong lumaki dahil uh, nandyan lang siya sa maliit na paso. Ayan. So, mahirap mag-alaga ng apple. At ito na rin yung itsura niya. Uh, ngayong three years na siya. Ayan. Mas malaki na siya sa akin. At uh, ayan, tumigil na siyang magtalbos. Magulang na yung kanyang mga dahon. Ayan. Ayan. Ito na yung pinakita ko sa inyo kanina na maliit. Ganyan na siya kalaki. Mas matangkad na siya sa akin. Ayan. At meron pang ibang mga itinanim ko dito na maliliit pa lang siya. So, yan. Nasa maliliit din na plastic. Ayan yung dahon niya. Bali, ang mansanas na ito ay nine months na itong mga mansanas na ito. Ayan. Mabagal lang silang lumaki itong mga tanim ko na mansanas. Ayan, nawala yung dahon niyan pero nagkatalbos din mga ilang buwan. Ayan, ilang buwan din na nawala yung dahon niya, din ayan, nagtalbos din siya.